Finally, matitikman ko na ang alamango. Dito lang yan. Napadaan nga tayo dito sa may gilid ng Central Bank para tikman at subukan itong nagtitrending ngayon na alamango.
Inyo, ma'am.
Yan na, video mo na ko.
Yeah, pabutang ko. Spicy.
Ay, sige, ma'am.
Eh, butangan naglatik. Butangan naglatik.
Atong latik ito ibutang ko na.
Ah, latik.
Pero yata ng latik ito, yata yata na ito mga video ng buto.
Asang asin na asin.
Si ma'am, ah.
Ang napili ko dito ay medyo hinog ng konti para hindi masyadong maasim. Sakto lang sa kanilang bagoong na manamis-tamis. Message. Mm, sarap ng bagoong nila.